Dili nato baliwalaon ang pagkagamhanan ni God. Nga kailangan nato ma-appreciate perminti ang mga gipangbuhat ni God sa atong life para ang Ginoo mulihok siya every day, every day gyud na naga-perform og milagro ang Ginoo sa atong mga kinabuhi. Ingana na siya, ingana siya mo surprise sa iyang mga anak. For example, naa ka gipangayo sa Ginoo karon, kaya na niya pasubrahan. Ingana siya mulihok. For example, sa una niyo ko, "Lord, tagain lang kog customer, Lord. Bahalag isa ka customer, Lord." Pero dili to mao ang gitubag sa Ginoo, dili isa ka customer kundili sobra jud kadaghan. So, di ba, ingana ang Ginoo ka powerful, mahigugmaon, matinumanon kay siya. So, i-appreciate nato ang ginabuhat ni God sa atong life. No, dili nato baliwalaon ang pagkagamhanan ni God nga wala lang tay pakialam nga ang Ginoo na diay nilihok ato, siya na diay ang nilihok, wala lang nato siya na-appreciate, di ba? So i-appreciate nato ang Ginoo permente, pasalamatan nato siya permente sa tanan niya ginabuhat sa atong life kay tanan nga nahitabo sa atong kinabuhi, ang Ginoo ang nilihok ana, dili kita kun dili ang Ginoo.